Alam mo, be, napakasaya ko. Kasi, ano eh, ngayon ko lang siya nakita. And yet, ito yung taong malaking tulong ang naibigay sa akin. Paano ba magpasalamat? Di ba? Ang hirap-hirap, pero ito siya katabi mo eh.
The man behind Malasakit Centers all over the country, Mister Malasakit himself ng Bisyo Magserbisyo, Senator Kuya Bong Go!
Kaya po kami narito para tumulong po sa inyo. Binalikan po namin kayo at uh, iyan naman po ang aking pinangako sa inyo. Kahit sang sulok kayo ng Pilipinas, makatulong sa inyo sa abot ng aking makakaya, pupuntahan ko po kayo. Alam nyo, mahirap pong masunugan. Nararamdaman ko po yung nararamdaman ninyo. Ang hirap magsimula muli. Pero wag ko kayo mawala ng pag-asa. Ang gamit po, nalalabhan yan. Ang pera, kikitain yan. Ngunit ang pera ang kikitain na hindi po nabibili ang buhay. Importante po, buhay tayo, magtulungan lang po tayo at wag ho tayo mawala ng pag-asa. Habang buhay tayo, parati pong may pag-asa po. At hindi ko po matiis na nakaupo sa opisina habang ang mga kababayan natin nangangailangan po ng tulong. Kaya po kami narito ngayon para tulungan po kayo. Pag matanggap nyo po ngayon, ibili nyo po ng mga gamit sa inyong bahay. Yun po ang pakiusap ko sa inyo ha. Unahin nyo muna yung mga kagamitan ninyo na makakatulong nyo po sa pagtatayo po ninyo, pagbangon nyo po muli. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magseserbisyo sa inyong lahat. Dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. At tandaan niyo po, mahal na mahal na mahal ko kayong lahat. Maraming salamat.